Hello, hello mga katiga. Ito, pananghalian na naman. Narating na naman ang pananghalian. Ito yung panaka-rice namin ay baked potato. Minagyan ng mozzarella cheese. Ito, masaya ako dahil isda ito. Tumuha ako ng tatlo. Eh, lagay ko lang yung, isda, yung pakala ng isda. Ito, ano? Ito naman. Uh, pork. No, know, like, Ang vegetable namin mm -hmm. ay yeah. meron siyang kabuti. Yeah, uh, Ito kabuti. Yeah, I Kabuti. Yeah. Um, um, uh, <laughs> soup namin wala pa, antay ko yung soup Kasi naubusan, kumukuha pa sila Itong soda namin ay kalahati lang ang linagay ko kasi nagpalit kami ng baso. Ito, bago na yung baso namin. Nagpalit na. Kaya malaki. Eh, kasi naliliit ang sila ng baso namin dati. Kaya ito, nagpalit. Kaya lang, hindi ko pa rin pinuno. Ano ako? Malilin lang. <laughs> Pupunuhin ko, hindi. <laughs> kasi kailangan ko konti lang para maibsar lang yung ano yung eggs mong ano iinom ng soda. Kasi soda yan. Ano yan? Uh, Pepsi. Pepsi diet Kaya, habang naantay yung soup, empty ang soup. Wala pa yung soup kasi ayaw ko naman yung turkey soup. Kasi turkey soup, everyday yan. Tapos yung isa, papalit-palit yung, yung, yung soup. Kaya ayaw ko lang turkey soup kaya antayin ko kaya habang nagantay kainan na mga katigang bye bye